Dito ka, Iko, dali, dali. Dito siya!
Ah! Marco! Ah, Iko!
Kaya si Iko!
Marco Polo, please, sabihin mo.
Marco Polo, please! Marco Polo!
Marco Polo, please.
Color!
Polo.
Huwag ka makulit pa! Huwag makulit! Ayun na!
Ah!
Kaya laban.
Ate Apple.
Oh, ito na. Marco! Polo! Sim!
Mali, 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 mali.
Ay, si Alex! Okay, Marco! Polo! Marco! Polo! Please! Ay, saya!
Nilalanan mo ba ako, be?
Ikaw, saya! Ay, si Iko nalulunod na. Ay, ikaw, Teraya.
Hindi na ako kaya.
Marco, Polo.
Wait lang, wala pa, wala pa. Wait lang, wait lang.
Marco, Polo. Chris!
Ang daya! Walang daya, dindak.
Sino yan?
Hoy, bawal madaya. Sa, sa ilalim ka lang.
Marco, Polo, Chris.
Marco Polo.
Ay!
Alex!
Dumilat! Dumilat!
Wala, dumilat tayo.
Dumilat ka sa, sa, sa ano?
Yes. Kaya.
Marco, Polo, Chris.
Iko, iko! Iko!
Ika!
Wala, di mo nasabi agad.
Oo nga.
Na inawakan mo lang siya. Wala, late, late.
Nakahawak lang ako.
Wala, taya ka pa.
Wala, wala, wala!
Taya ka pa.
Wala, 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 wala.
Marco, Polo, Chris.
Uy! Ang daya ni Eya, nakadilat. Pinabol si Iko. Ayun o! Ayun o! Nagdidilat.
Eya? Eya! Kita-kita nakadila, daya mo.
Oo nga.
Ulit.
Cheater to eh. Huwag na na
Sa gitna ka. Sa gitna ka mag-Marco Polo.
Huwag ka dumilat para hindi maulit-ulit.
Barber! Mister Ito!
Polo, Chris.
Iko, come here, Iko. Si Iko, si Iko.
Ano ba? Sino ba yung nangungurot dyan?
Bawal makurot.
Ay, malapit sa'yo yun oh.
Nangungurot eh.
Ayun oh. Si Alec.
Marco Polo, Chris.
Wait lang! Iko, dali!
Ate Apple! Ate Apple!
Ay, Iko! Ano si Alex sa hawak ko?
Wait lang.
Marco, Polo, Chris.
Ah! Iko!
Takbo!
Baho!
Marco, Polo.
Ano ba?
Si, si Alex!
Nangungulak! Si Alec!
Huwag ka mangurot.
Ang daya ni Alec eh.
Hindi ako nangurot.
Marco Polo.
Dito, dito, dito.
Ay, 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 ay! Nakadilat si Eya!
Ay!
Nakainom ako ng tubig dahil sa inyo. Ayop yun eh. Parang walang isda.
Hinigop ako!
Marco, Polo,
Ano?
Wait lang!
Wala pa nga!
Wala pa! Hoy, wala pa!
Wala pa! Di pa ready! Dito ka mag ano, mag Marco Polo sa gitna.
Ah!
Wait lang, wait lang!
<laughs> Daya po ah.
<laughs>
Marco, Polo, Fish.